Bilang anak ng kasalukuyang Pangulo at kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Norte, hindi nakakaligtas si Sandro Marcos sa mata ng publiko hindi lamang sa politika, kundi pati sa kanyang buhay pag-ibig. Sa paglipas ng mga taon, ilang pangalan ng mga kilalang babae sa showbiz ang naiuugnay sa kanya kung saan tatlo nga rito ang paulit-ulit na lumulutang na di umano'y kanyang naging nobya. Mula kay Alexa Miro at Franki Russell, kamakailan biglang napasama sa mga usap-usapan online si Kyline Alcantara. The Philippines Showbiz List presents Ang Tatlong Rumored Girlfriends ni Sandro Marcos. Sandro's Reported Romance with Franki Russell. Noong huling bahagi ng twenty twenty-two, nagsimulang kumalat ang balita na nakita raw si Sandro na sinusundo ang former Pinoy Big Brother housemate beauty queen na si Franki Russell sa isang showbiz event. Dahil dito, maraming netizens ang nagsimulang magtanong kung may relasyon nga ba sila. Ngunit sa isang panayam kay Franki noong February twenty twenty-three, binigyang linaw niya ang espekulasyon patungkol sa kanila ni Sandro. Mariin niyang itinanggi ang balita na di umano'y nakitang sinundo siya nito. Maging siya nga raw ay nagulat at gustong malaman kung saan nagmula ang usap-usapang ito. Aminado naman si Franki na magkakilala sila ni Sandro pero mas gusto niya raw na makilala siya bilang siya. Anya, I would never want to be known as someone's ex-girlfriend or someone's rumored girlfriend. Sandro's rumored relationship with Alexa Miro. Kung may pangalan man ng babaeng makailang beses na naugnay kay Sandro na talagang nagmarka sa publiko, ito ay walang iba kundi si Alexa Miro. Nagsimula ang mga chismis nang kumalat ang larawan nilang magkasama sa isang Europe trip noong twenty twenty-two na ayon kay Alexa ay dahil pareho silang dumalo sa kasal ng isang kaibigan. Pinalakas pa ito nang makitang present si Alexa sa panunumpa ni Sandro sa Malacanang bilang bagong kongresista noong June thirty, twenty twenty-two. Dumagdag pa rito ang nag-viral na masiglang pag-uusap ni Sandro at nooy Bacoor Representative Lani Mercado. Tinukso ni Lani si Sandro na nabalitaan daw niya na taga Bacoor ang girlfriend nito, bagay na kinumpirma naman ni Sandro. Kilala si Alexa bilang taga Bacoor, kaya agad siyang naiuugnay. Ilang beses pa silang namataan sa mga social events, kabilang ang Singapore Grand Prix noong October twenty twenty-two. Ganun pa man, sa kabila ng usap-usapan at resibong naglalabasan na nagpapakita sa kanilang espesyal na koneksyon, consistent sa pagsasabi sina Alexa at Sandro sa mga hiwalay na panayam sa kanila na sadyang malapit lang silang magkaibigan. Ayon kay Alexa, parang siya nga raw ang girl best friend ni Sandro at inaming nakilala na rin niya ang pamilya nito at tinawag silang very warm and welcoming. Pero diin ni Alexa, hindi nanliligaw sa kanya si Sandro.
Alexa confirms Sandro was her boyfriend for five years. Ngunit ang pagkakaibigang nais nilang ilatag sa harap ng publiko ay lumalabas na totoong nagkaibigan na matapos ang matagal na pananahimik at pagtanggi sa tunay na namamagitan sa kanila ni Sandro, tuluyan ang nilabas ni Alexa ang lahat. Sa kanyang TikTok live stream noong September twenty-two, twenty twenty-five, sinagot ni Alexa ang ilan sa mga katanungan ng kanyang followers tungkol sa hiwalayan nila ng kanyang nobyo na hindi niya pinangalanan. Ayon sa kanya, tumagal ang kanilang on and off relationship ng limang taon. Ipinahayag ni Alexa na hindi niya inamin noon sa publiko ang tungkol sa kanilang relasyon dahil ayaw daw ng kanyang nobyo na isapubliko ito. Ani Alexa, ito ang dahilan kung bakit siya ang madalas na pagkakamalang mas kilig na kilig sa media. Kinumpirma rin niya na dininay siya ng lalaki sa publiko. Bagamat hindi direktang pinangalanan ang dating nobyo, lumutang ang mga tanong mula sa mga netizens kung si Sandro Marcos nga ba ang tinutukoy niya, lalo na't dati na silang naiuugnay sa isa't isa. Ngunit umiiwas si Alexa na sagutin ang tanong na yon. Binigyang diin niya na sa livestream na natutunan niyang pahalagahan ang sarili. Ayon sa kanya, we all deserve better. At ito raw ang mantra na dapat ulit-ulitin sa sarili araw-araw. Bukod rito, may isa pang ipinost na video si Alexa na pinatungan ng audio meme na nagsasabing, I picked the wrong guy very carefully. Sinundan niya ito ng dalawa pang bersyon ng video na idinidiin niya ang kanyang pagkakamali. Kaugnay nito sa isang interview kay Alexa nitong September twenty-five, twenty twenty-five sa media ko ng Singgaling Celebrity Edition. Kinumpirma niya na si Sandro nga ang tinutukoy niyang boyfriend for five years. Inamin niya na mayroon silang matagal at pribadong relasyon. Ipinaliwanag ni Alexa na ang desisyong itago ito sa publiko ay para sa seguridad at proteksyon, lalo na't kabilang si Sandro sa tinaguriang first family ng bansa. Masyado raw siyang nasaktan kaya bigla siyang nagpasyang magsalita. Isang emosyonal na hakbang na hindi daw niya gaanong pinag-isipan sa oras na yon. Aminado si Alexa na hindi niya pa rin lubos na maipaliwanag kung bakit niya nagawang ibunyag sa publiko ang tungkol sa kanilang relasyon sa pamamagitan ng TikTok Live. Ngunit nilinaw rin niya na wala siyang intensyong manira o paringgan ang sinuman. Binigyang diin niya na hindi siya gumagawa ng ingay para sa publicity. Hindi raw ito scripted o bahagi ng anumang promo. Ito raw ay simpleng bunga ng kanyang pinagdaraanan bilang isang taong nasaktan, naguguluhan at nagmamahal din tulad ng iba. Sa ngayon, sinabi ni Alexa na hindi pa sila muli nagkakausap ni Sandro matapos ang kanilang paghihiwalay. Gayunpaman, malinaw niyang sinabi na wala siyang galit at hangad niya ang mabuti para sa dating nobyo. Nang tanungin kung may posibilidad na magkabalikan sila, hindi isinara ni Alexa ang pinto. Ayon sa kanya, palagi siyang may pagmamahal kay Sandro at hindi raw magbabago yon.
Alexa names Franki as third party in split with Sandro. Sa ginawang TikTok live ni Alexa, bagamat hindi direktang pinangalanan na si Sandro ang kanyang dating nobyo, mas naging kontrobersyal ang revelasyon ni Alexa nang ihayag niyang nagkaroon ng third party ang kanilang relasyon. Ayon sa kanya, ang babae ay si Franki Russell. Ikinuwento ni Alexa ang isang insidente kung saan nagkita sila ni Franki sa isang club. Sinubukan daw niyang kausapin si Franki para linawin ang tungkol sa ugnayan nito kay Sandro. Ngunit ayon kay Alexa, binastos siya nito. Tinabig umano ni Franki ang kanyang kamay at sinabihan siya ng, "He already chose you, right? So get out of my face." Dahil dito umiyak si Alexa sa club. Kasama umano ni Alexa sa insidente ang kanyang kaibigan si Barbie Imperial na siyang nagpalakas ng loob niya sa kabila ng nangyari. Ayon kay Alexa, naging malaking tulong ang pagkakaroon niya ng mga tunay na kaibigan sa gitna ng emosyonal na yugto ng kanyang buhay. Hindi malinaw kung kailan eksaktong naghiwalay sina Alexa at Sandro, gayon din kung kailan naganap ang pag-uusap nila ni Franki. Bukod sa kanyang live stream, nag-post din si Alexa sa TikTok ng video niya habang nakikinig sa audio clip mula sa eksena nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa pelikulang Hello Love Again. Sa comment section, may dalawang netizens na nagtag kay Franki. Nag-reply si Alexa sa isang netizen ng shucks at sa isa pa isa namang crying emoji ang reply niya. Matapos ang kanyang emosyonal na TikTok live, nilinaw naman ni Alexa na ayaw na muna niyang palawigin ang issue tungkol sa sinasabing third party na naging dahilan ng paghihiwalay nila ni Sandro. Ayon sa kanya, kung ano man ang nasabi niya sa live, hanggang doon na lang muna daw siguro. Nang tanungin kung may naging komunikasyon ba sa pagitan nila ni Franki, sinabi ni Alexa na hindi siya ni-reach out ni Franki. Sa halip siya mismo ang nag-block kay Franki sa social media. Ipinaliwanag ni Alexa na ginawa niya ito para sa kanyang peace of mind. Ayon sa kanya, iniiwasan na niya makita pa ang Instagram account ni Franki upang hindi na rin niya makumpara ang sarili sa ibang babae. Samantala, kung pagtatagpiin ang mga nangyayari, lumalabas na magkarelasyon na sina Sandro at Alexa noong panahong nalilink si Franki kay Sandro na itinanggi naman ni Franki. Sandro's low-key link with Kyline Alcantara. Sa kumpirmasyong break-up nina Sandro at Alexa, hindi lang ang pangalan ni Franki ang laman ng usapan dahil pumasok din sa eksena ang pangalan ni Kyline Alcantara. Siya ang tinuturong di umano'y bagong nobya ngayon ni Sandro. Ang pag-uugnay sa dalawa ay nagsimula sa isang online forums at social media threads. Ayon sa isang viral na Reddit post, ang emotional live stream ni Alexa ay hindi lamang simpleng paglalabas ng sama ng loob. Bagamat para sa maraming nakapanood, tila isa lamang itong emotional rant, may mas malalim daw na kwento sa likod nito. Ayon sa post, ang tunay na dahilan ng pagputok ng damdamin ni Alexa ay ang nangyari isang linggo bago ang kanyang TikTok live, isang bar sa B G C na tinatawag na Medusa. Ikinuwento ng netizen na naroon si Alexa kasama ang kanyang mga kaibigan nang biglang tumawag daw si Sandro sa pamunuan ng bar. Di umano'y, inutusan nito ang security na paalisin si Alexa bago siya dumating. Walang ginawang masama si Alexa ngunit pinakiusapan daw siyang umalis na labis niyang ikinahiya.
Dagdag pa ng post, hindi lamang sa gabing yun natapos ang lahat. Ayon sa bulong-bulungan, pinaban daw ni Sandro si Alexa hindi lang sa Medusa, kundi pati sa iba pang mga club sa loob ng The Palace Group. Dahil dito, naging malinaw sa mga taong malapit sa kanila na ang TikTok live ni Alexa ay hindi basta-bastang pag-iyak sa isang breakup, kundi isang hakbang upang bawiin ang kanyang boses matapos siyang mapahiya at tuluyang alisin sa isang mundong dati niyang ginagalawan. Mas lumala pa ang mga espekulasyon nang kumalat ang balitang hindi si Franki ang kasama ni Sandro noong gabing yon, kundi si Kyline Alcantara. Mula noon, napansin umano ng ilang netizens ang biglang glow-up ni Kyline sa Instagram. May mga mamahaling bag, designer outfits, at mga biyahe sa abroad kahit walang bagong proyekto o endorsements. Kaya't mas lumakas ang bulong-bulungan na baka si Kyline ang bagong laman ng puso ni Sandro. Dahil sa espekulasyong ito, may ilang netizens ang naghahanap ng detalye sa posibleng ugnayan nina Sandro at Kyline. Isa nga sa resibong nahalungkat ang Instagram post ni San Juan City Mayor Francis Zamora noong July twenty-nine, twenty twenty-five na kuha sa SONA. Sa caption, binati ni Mayor Zamora si Sandro sa pagkahalal nito bilang Majority Floor Leader of the House of Representatives. Sa dami ng larawan kanyang binahagi, isa sa mga nakaagaw pansin ay ang litrato kung nasaan si Kyline. Bagamat hindi sila magkasama ni Sandro sa iisang larawan, nabigyan ito ng ibang kulay ng mga netizens. May ilang nagtaka at nariyan ang mga katanungan kung bakit naroon ang presensya ni Kyline sa pagtitipon. Samantala, tila alam naman ni Kyline na siya ang pulutan ng usapin ngayon ng mga netizens online dahil kapansin-pansin ang biglaan niyang paglimit sa kanyang Instagram comment section.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!